Good evening, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yan, welcome back sa ating YouTube channel. May share ako sa inyo guys na i-repair natin, no. Ano to, quad series na Kolin window type. Tingnan yung issue nito. Yan, sasaksak ko ha. O, yan oh. Oh. Pansinin niyo to oh. Yan. Ito, sa main board niya, tingnan yung main board. Ganyan lang oh, fluctuate. Yan, patayin ko muna. Hindi mo mabubuhay ito. Yan. Simple lang ang problema niya guys. Yan. Ito, i-share natin to sa mga tropa natin ano. Baka maka-trouble kayo ng ganito. Para hindi kayo mahirapan din. Hindi na kayo mag-iisip. Yan, ganyan lang oh. Oh. Puro ganyan lang yan. Oh, tingnan nyo ah. Ang problema lang niya, nandito lang yan oh. Nandito sa ating mga electrolytic na kapasitor. Dito lang yan. Oh. Pero makikita, pansinin nyo rito guys, ang mga kapasitor niya. Hindi mo mahalata na sira. Mga goods pa oh, tingnan oh. Ang ganda pa ng mga puwit niya. Malinis pa, flat. Pero nandito lang yan guys. Nagpa-fluctuate yan. Nag-fluctuate kasi yung ating supply. Tingnan natin, bubunutin ko tong dalawa na to oh. I-check ko tong dalawa kung tama yung kanyang value. Yan. Ito. Tingnan natin tong dalawa na to. Itong dalawang kapasitor na to guys. Ito. Ito. Yan. Pero hindi lahat ng ano, ng walang power. Ito ha. Katulad lang niyan, may power siya, fluctuated. Yan. Bunutin ko muna tong dalawa. Pareho to. 470 microfarad. 25 volts. Palitan natin ng ano yan, ng 35 volts. Pero pareho siya ng microfarad. Itong dalawang ano na to. Dalawang filter capacitor to. Yan.
Madalas to guys sa ganitong trouble. Mga ganitong trouble niya. Yan. You know. Yan, sukatan natin ng ano to. Kung ano yung value niya. Wait lang, medyo marumi yung ating ano, pam. Yan. Ito yung filter niya oh. Ayan. O, sukatin natin na. Ito. Sukatin natin sa microfarad. Ano to? Malinis oh. Ganda pa ng kapasitor. Hindi mo maano to nasira. Pero madalas dito yan. 25 volts, 470 microfarad. Ito para sa mga tropa nating ano, pareho. Tropa nating mga bago pa lang, di pa nakatrouble ng ganito. Ayan, ito baka makatulong sa inyo to. Ayan, tingnan nyo ha. 470, oh, 267 na lang oh. 263. Layo na ng diferensya, bagsak na. Itong isa, tingnan natin to. Tingnan natin to. Oh, 262 din. Layo na. Itong iba, tingnan natin to. 470, 470 din. Tingnan natin tong ano na to. Kaya naman itis to dito.
Tingnan natin to. Pareho sila 470, 25 volts. Gawin natin 35 volts yan, kaya 50. Ito wala na oh. Wala nang reading. Oh, di lang na diin. Tingnan natin. Ito, nanofarad na. Wala na oh. Itong isa. Subukan kong bunutin. Bunutin ko muna itong nahiwalay na to. <clears throat> Yan, bunutin ko muna to guys. Yan, sana makatulong to sa mga tropa natin. Makakuha ng idea. Ito sinasabi guys na ano, hindi lahat ng hindi lumubo na kapasitor ay good. Oh, ito. Tingnan natin to. Lobat na yung aking tester ah. Tingnan natin. 20. Wala, open na siya guys. Hindi, 498. Ang taas. 511. 498 microfarad. Tumaas siya imbis na ano. Hindi pa naman flat ang ano niya oh. Natin to 507. Ang taas na nito. Palitan na lang natin yan pareho. Charge ko muna yung aking tester. Lubat na. Charge ko muna. Ito na nga. Hanapan ko ng ano to. Papalitan ko ng ito tatlo. 35 volts. 35 volts, tapos i-testing natin ulit. Meron naman ako rito 50 yata. 50 volts. Oh. Tingnan ko na lang.
Ito, ano ba to? Oh, 50 volts. Yan guys, ito 470. Pero ano siya, 50 volts. Taasan natin ang voltahe. Okay lang to, hindi naman masyado mataas. 50 volts siya. Yan. Ang importante dito guys, huwag nyong taasan yung microfarad. Di bali yung voltahe niya, ayan, 470 tapos 50 volts. Itong original niya 470 25 volts. Okay lang yan. Huwag lang bumaba. Yan. Kasi pag bumaba yan, madaling masira yung ating kapasitor. Puputok pa yan pag siniswerte. Ito, tingnan natin. Linisan ko lang tong ano, kasi madumi. Yan. Tingnan natin kung magpa-power to mamaya. Yan. Kaya nilinisan ko to guys, kasi mahirap siyang
Tita, hiram daw si Ate Justin ng charger. Yung charger ko, magkapareho kami ng charger.
Yan, tingnan natin to.
Si Ate Justin mo, ikaw?
Ayan.
Hiram yung charger.
Okay.
Lobat siya eh. Magkapareho kasi kami ng charger.
Yan, tatlo to guys. Tatlo. Pagkabit naman nito, may polarity ito ha. Hindi pwedeng mabaliktad, napatama ang pagkabit natin. May guhit naman yan, ayan oh. Guhit na, yung guhit, may guhit yun ang negative. Ayan. Yan, pakita ko sa inyo to. Pagkapalit nito, sakit talaga ng ano to, ng Kuli na quad series. Pag may na-encounter kayo guys na ganito quad, i-check nyo kaagad yung mga ano niya, capacitor niya. Yan. Wait lang. Tapusin ko lang to kasi saglit lang to eh. Saksak ulit natin to guys kung power siya. Tingnan natin kung mag-successful yung ating repair. Yun. Okay, tatlo lang pinalitan ko ha. Itong tatlo oh. Okay, saksak ulit natin to. Tingnan natin kung magpa-power na siya guys, kung didiretso na yung power niya. Yan. Kung mau-on. Kung kayang pindutin dito. Kaalaman na to. Kaalaman na. Ito na. Fire in the hole. Yun. Yun oh. Oh. Yun, tingnan nyo guys oh. Oh, ayan oh, may power na tayo. Yan ang normal niya. Normal oh, buhayin natin dito ha. Yun. Oh, ganun lang kasimple guys. Oh. Yan oh. Idea lang to guys. Tingnan niyo itong mga kapasitor na to. Ang ganda pa oh. Ang ganda pa. Okay na tong board na to. Okay na siya. Yan. Ang ganda pa eh. Akala mo hindi sira. Yan oh. Mga ano lang to eh, dumi. Yan. Baka na makakatrouble kayo ng ganito. Ito ano lang naman to, idea lang sa mga kapwa natin tech.
Ito, pagka ganyan, nag-fluctuate siya. Ito, nag-error to kasi wala tayong sensor. Pero okay na to, oh. Oh, gumagana na siya, oh. Oh, ayan, oh. Okay na to. Okay na. Ayan. Pag nag-fluctuate kasi yung supply natin, pag hindi na filter yung voltahe dito, tulad nito, nag-change value, yan ang nangyayari. Kulang ang kanyang kuryente na lumalabas sa ating papuntang system at saka sa 12 volts, sa 15, yan. Ganyan nangyayari. Ito ang problema niya. Nag-fluctuate yung ating supply. Pero okay na to guys. At pwede na to. Sana may nakuha ang idea yung ating mga tropa dyan na mga malikot, na mga bago lang din. At sana makatulong at salamat sa Diyos at buo din. Okay na to. At salamat sa Diyos.